Tayo ay gawa tayo ng merienda, guys. Ito po ang aking paho. Ay gagawa ako, guys, ng peach mango pie bread. Ito ang mango ko, guys. Tapos ito ang naluto, ang nagawa ko na jam na ano, na peach. Ito na lang, guys. I-mix ko na lang siya mamaya sa ano, sa mango ko, guys. Kasi ang tinapay na binili ko, hindi nakain, guys. Gawa natin ng paraan para pagdating na itin mamaya, may imerenda si Aiten. Ang mahal pa to. See, hindi, parang hindi siya maganda, guys. Iba ang sa Pilipinas na mangga. Ayan. I-ano natin, iluto. Yan, ito guys ang ano, ang iyang ano, liso. Yan, tikman natin, guys. <laughs> Tamis. Yan guys, naglagay lang ako ng konting ano guys, ng konting asukal kasi ang ginawa kong jam ay may ano yun, may asukal na din. Jam na ano, na tawag yun, peach. I-mix ko na lang din mamaya para hindi sayang, guys. Kunti na lang yan. Yan. Maliit lang ilagay ko na ano guys, na ano, na asukal kasi matamis ang mangga, guys. Ganyan lang siya pero matamis. Matamis. Yan, i-mix ko na guys ang ginawa ko na ano, na nung 1 week pa nito guys. Ang peach guys. Ilagay natin. Yan lang guys, ginplat ko lang siya ng ano, ng baso guys. Kasi dun sa ilalim ang aking ano guys, ang aking pang-plat ng tinapay. Tamad na ako magkuha guys. <laughs> Ito na siya guys, plat na. Hindi ko siya idurog-durog guys. Gusto ko may ano guys, para pagkagat mamaya ng ating baba, may ano guys, may lasa na paho at ano, at peach. Konti lang yan ang peach ko guys kasi ubos na ng anak ko pag palaman sa tinapay. Yung gawa ko lang yan guys. Yan, lagyan na natin ng palaman ang ating bread.
Ito na siya guys. Yan. Lahat guys ang ating peach mango bread. Iprito na natin guys. Let's go! Yan, ginsawsaw ko sa ano guys, sa egg. Oh. Tapos ilagay natin sa breadcrumb dito. Kita nyo ba guys? Yan, kamusta kayo? Nakagawa na kayo ng merenda nyo guys? Merenda na ito ni Aiten. Kasi pagdating niya mamaya, mag-ano yan? Ano ang merenda daw? Maghanap ng merenda. Yan. Hinang apoy lang guys. Ang ating mango peach bread pie. Yan, ito na po guys. Tikman natin guys ang ating niluto guys. Yan, kung ano ka-crispy guys. Wow, yan ang laman guys ng ating sarap.